What's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. This is Mamay Love Advice at nandito na naman ako upang uh, mag-share na naman ng isang tips or kaalaman tungkol sa, alam niyo na, sa buhay pag-ibig. Okay? At this moment of time mga kamamay, bibigyan natin ng isang uh, usapin yung uh, comment ng isa nating subscribers dito. Ang, uh, ang comment niya or ang sabi niya doon is, uh, Mamay, pwede mo bang bigyan ng konting information about doon sa isang video, social media, na kung saan is naglock yung kanilang pechay and pipino. Siguro most of uh, our subscribers here, alam kung ano yung video na aking sinasabi dito. Okay, hindi ko na to ilalagay dito, ano, siguro alam niyo na naman to. Okay? So, itong video ito mga kamamay, sige, ilagay ko dito yung uh, picture kahit pa paano is ma-remind kayo na ito po yung pinag-uusapan natin. Okay? So, mga kamamay, doon sa video na to, ito kasi is uh, parang uh, Asian country. Okay? Sa Asian country to nangyari. Okay? Kasi hindi ko, nung napanood ko kasi to, hindi ko alam yung language na kanilang ginamit. Hindi ko masyadong maintindihan. And I'm sure na, na ito is Asian country, sa ibang bansa po ito nangyari. And possible, pwede rin itong mangyari dito sa atin. Yan ang ating pag-uusapan mga kamamay. So bago ko pag-usapan or bago ko sabihin sa inyo kung ano yung aking opinion about this, isa lang hinihiling ko mga kamamay, if you want na ganitong klase ng mga video tungkol sa love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification not, <laughs> and notification bell sa baba ng kamay ko para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong i-share pa sa inyo. Okay? So mga kamamay, after nyo siguro mapanood tong video na to, itong uh, kumakalat na video ito, marami ang uh, konti kahit papaano is natakot. Okay? Natakot or kahit papaano is naalarma about this situation. Possible kasi, naglalak po kasi yung kanilang mga pechay. Okay? At this moment of time, dito sa video na to mga kamamay, sa side po ito ng babae. So, naglalak po kasi yung loob noon. Okay? Yung pechay nila is naglalak. So, ano po yung possible reason? Bakit po ito nangyayari? Okay? So, mga kamamay, sabi ko nga kanina, sa, sa, sa pechay po ito ng babae. Paano po at kailan po ito nangyayari? So possible mga kamamay, doon sa situation na napanood natin, ang babae po dito is mayroong trauma. Okay? Sexual trauma na nangyari sa kanya. Okay? Sa kanyang nakaraan. Okay? So, na, possible na, tro, na, na trauma siya kung ano man ang nangyari sa kanyang nakaraan. Possible natakot siya or na trauma nga sa madaling sabi. Kaya po nagiging ganito yung kanyang pechay. Kusa po itong nagre-retract.
Okay? Kusa po itong sumasara once na siya is nakaramdam na merong penetration na mangyayari. Okay? So dahil nga may trauma itong babae o may trauma ang isang babae, kusa po itong sumasara, umiikom. At pag po ito is umikom, masyado po itong mahigpit. Okay? Ito po is yung paggalaw ng muscle sa loob po ng mga pechay ninyo. Okay? So kapag po napilit or pinilit po ang isang babae na makipagganon, possible magkakaroon siya ng trauma. At meron tayong tinatawag na vaginismus, mga kamamay. Ito nga po yung pagsara ng mga muscles doon sa kanal na pinapasukan ng inyong mga pipino. Alright? So, may dalawa po kasing uri nitong vaginismus na to eh. Merong primary and secondary. Merong uh, unang uh, bahagi, merong pangalawang bahagi. So, pag sinabing secondary Uh, reasons, ito nga po yung nagkakaroon sila ng mga sexual trauma, okay? Na minsan silang napilit na makipagganon sa nakaraan. Kaya po every time na sila is makikipagganon, pumapasok at nagsisink in sa kanilang isip yung trauma na nangyari noon. Kaya mga kamamay, kusa po ito na sumisikip. Kusa po ito na nagsasarado. For example, okay? For example, meron siyang partner na alam niya na after uh, an hour o after a minute, magkakaroon sila ng uh, paggaganon. So at naisip niya yung mga nangyari noon sa nakaraan o yung tinatawag na trauma about sa ganito. So kusa na po itong uh, nagsasarado. At kung makikita nyo sa video mga kamamay, naglock na nga po ang dapat maglock. So possible at this moment of time, inabot po yung pipino ni boy. Okay, habang ito is nasa loob. Possible kasi, okay, uh, possible kasi uh, medyo matagal na yung trauma nung babae, so akala niya okay na. Then habang sila is nagaganon, at the middle of the process, bigla niyang naalala yung trauma, biglang sumikip. So nangyari po ang dapat mangyari. Kaya mga kamamay, so kapag kayo is <laughs> may mga ganitong partner na merong uh, history pagdating sa ganito at na trauma, so tanungin nyo rin, hindi puro uh, ganyan na lamang. Ano, tanungin nyo rin, interviewin nyo din, baka kasi mamaya mangyari din sa inyo ang mga ganitong klase ng sitwasyon. And syempre, yung primary naman na cause or reason is yung uh, possible na operahan kayo, possible uh, na aksidente kayo, then uh, inoperahan kayo. Minsan kasi nagbabago din yung kanal, yung shape sa loob, sumisikip or anuman. So possible din pong mangyari yung mga Ganyan. Kaya mga kamamay, konting ingat lamang din, and syempre alamin nyo rin yung experience ng inyong mga partners. Hindi lamang basta na lang ganon ng ganon. Okay? So, ganun lang kasimple eh. Kahit nga ako eh, medyo nagulat, okay, sa aking napanood na ganyan. And uh, ang mahalaga dito mga kamamay, so uh, kayo is masaya. Kapag kayo man is masaya at kayo naman is uh, uh, alam nyo na parehas kayo nag-i-enjoy sa inyong ginagawa without uh, thinking kung ano man yung inyong mga nangyari or kung kayo man is may mga trauma experience. So wala naman pong magiging uh, wala naman pong magiging uh, Uh, ganitong uh, sitwasyon sa inyo. Basta ang mahalaga is interviewin nyo, alamin nyo kung ano yung experience ng inyong mga partners na ganyan. Kasi nga baka mamaya uh, mangyari din yung ganito nang hindi natin inaasahan. So yun lang mga kamamay, sana kahit pa paano nakapagbigay ako ng simpleng opinion ko pagdating sa, uh, sa isang topic nating ganito. Okay, so ulitin ko, if you want ng mga ganitong klase ng tips and topic pagdating sa Uh, love advice, isa lang hinihiling ko mga kamamay, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video and tips na pwede kong i-share dito. Hanggang sa muli, paalam!